So seven A M kami umalis and then let's go guys, and may pupuntahan kaming papasyalan namin with our family. Thank you for watching my vlog and keep watching.
일 킬로미터 앞 군탄 사거리에서 고석정, 갈말 농공단지, 철원 종합운동장 방면 좌회전입니다.
Let's go guys. So ngayon dito sa Korea, ito pala yon. Ito yung underground nila. Bakit kami underground yung South Korea? Ayan. Kasi ito yung way nila para mapanatili yung form ng bundok na hindi nasisira yung kagubatan. At ito ang dahilan din para mapareserve ang kalikasan, mga kahoy na hindi nasisira. Kaya so sobrang ganda nito guys, grabe. Ayan, greenish tingnan. Diba? Yung look ng mountain, iba talaga sa Pinas.
앞에
Ayan. Ganito sila mapa, magpapareserve ng kanilang kalikasan. Ayan. Na hindi nila ito nasisira para makalusot or magawing transportasyon na makatungo sa destinasyon. Ayan, ginagawa nila dito. So, gumagawa sila ng tunnel, underground na way. So, ngayon, magta-travel naman tayo ng pinang ilang oras nito. Hindi natin alam. Malalaman natin mamaya kung anong oras tayo dadating sa destinasyon natin sa dulo ng South Korea. Actually, actually yung dadaanan natin guys is parang ikot, umikot kami sa, iikot pala kami sa bundok.
삼백 미터 앞에 사고 다발 구간입니다.
Ayan. Pero sobrang ganda naman kasi makikita mo yung napaka-fresh na aura ng kalikasan.
잠시 후 동서로 킬로미터 왼쪽 도로입니다. 킬로미터 앞에 시속 백 킬로미터 왼쪽 도로입니다. 왼쪽 고속도로 출구로 진출 하세요. 급커브 구간입니다.
조 사조 박세영 육백 미터 앞에 시속 백 킬로미터
Madami kaming nadaan ng underground tunnel talaga. Ayan.
앞에 시속 백 킬로미터 구간 단속 종료 지점입니다. 일 킬로미터 앞에 육백 미터 앞에 시속 백 킬로미터
Baka alam niyo yung mga lugar na to guys. Ayan sa tarp na yan. Ayan, dadaanan namin yan. And talagang naikot talaga namin yung Seoul ba or yung South Korea ba. Kasi yung pupuntahan namin is sa dulo ng dagat. So doon sa dagat na kung saan may mga beaches, ganyan. So doon yung destination namin. So ngayon anong time na is already three in afternoon. So dadating kami mamaya anong oras na kasi umalis kami ng bahay ng seven A M. So ito yun. So hindi naman ako makatulog kasi nga sa sobrang ganda ng mm, ano yun, ng mga views ba. Sobrang ganda ng mountain, ayan. Nakakalula siya talaga tingnan. Kaya hindi na ako naantok, ayan. So instead na magtulog, ay talaga sinusulit yung time na hindi ko ma-skip yung moment ba. Kasi minsan-minsan lang to, kasi ang layo-layo nga. Ayan, so dito yung dito kami nakarating, ayan, nadaanan namin lahat yan. So ibig sabihin, pwede namin yan puntahan if ever may mga kilala tayo dyan na mga Pinay, ayan, sa mga friends. Ayan, so mapuntahan natin yung lugar na to kasi malapit lang sa amin or kaya namin ibiyahe. Ayan. So wait natin maya kung anong oras na dadating din. So ngayon ang oras na pala is twelve in noon, twelve P M. Ayan. So keep watching guys. Thank you for watching.
Nakaka-enjoy lang siya tingnan yung aura ng kalikasan kasi pre- preserve na preserve eh. Kumbaga kahit isa, wala ka talaga makikitang mga kalbong bundok, ayan. So puro halos lahat greenish siya tingnan, ayan. So sobrang ganda ng kalikasan ng South Korea. Talagang makikita mong sa hangin pa lang ito, talagang fresh na fresh talaga. Kaya sa mga citizen dito din nakatira sa nakatira sa South Korea, yung health nila ba, talagang napaka-healthy, di ba? And then makikita mo rin na napakabata rin nila. Napakabatang tingnan dahil sa fresh air yan na nilalanghap, ayan. Yan, so hindi sana kami magpunta ng malayo doon sa dulo sa dagat sa South Korea. Kaso nga lang, doon sa Sokcho ba? Sokcho. Kaso nga lang dito, sa pupuntahan namin destination, walang flower. Kasi dito sana kami pupunta eh. Walang bulaklak ba? So hindi season. So ngayon, so ngayon magta-travel naman kami guys at pupunta kami sa dulo ng South Korea. Ayan. So keep watching guys. Thank you for watching. Bye. Kakaiba talaga dito sa, sa South Korea, kahit sa South Korea, ayan oh. Kahit saan ka pumunta, tingin, ayan, sobrang ganda ng mga mga artwork, and then iba, at saka yung flower nila, yung makikita mo. Yan, makikita mo, sobrang ganda talaga, unique talaga siya, ayan, may kabundukan, ayan. So makita mo yung form ng ng mountain nila ba, sobrang ganda talaga, nalulula talaga ako guys, ayan. Yun, napakaganda ng views, ayan. Kaya, ayan, parang buhay na buhay yung kaluluwa ko pag pag makatitig lang ako sa kalikasan nila, ayan. Hindi ba talaga, sobrang ganda ng destination ng South Korea kasi makikita mo naman, sobrang ganda ng kanilang mga views. Ayan, so with my family, we're going to enjoy trip trip around the town in South Korea. Dito sana kami guys, kaso nga lang walang bulaklak. Sobrang ganda sana dito yan. So ngayon, ayan, tingin kami muna kung, pero hanapin natin mamaya kung meron ba dito talaga. Pag wala naman, hindi, balik naman doon kung saan naman tayo makakita ng magandang tanawin. Ayan, so mas maganda sana ngayon kasi season ng bulaklak, or I mean, mas maganda sana kung season ng bulaklak kasi maganda yung mga bulaklak dito guys sa, sa lugar na to, ayan, sa part na to ng South Korea.
볼 게 없어. 볼 거 없어. 가자. 볼 거 없다. 그냥 가자. 거기 거기 가면 sea sea 바다야 바다.
So wala nga. So ngayon, alis naman kami at talagang yung destination namin talaga is iba na naman. Doon naman sa malayo. Doon na lang kami pupunta ng dagat guys. Ayan. So let's go.
Hmm. Pero before that, ayan, dadaan muna kami dito sa, sa mini market, sa stopping ng mga sasakyan, ng mga tourist ba. Ayan, so makikita mo yung handcrafts, unique in mga veggies, fruits na fresh na gawa ng mga Koreans. Ayan. So, ganda talaga tingnan guys. Ayan. So, nagandahan talaga ako sa mga new na looks ba. Kasi Pinas kasi walang ganito eh. Kaya naman, world class yung South Korea kasi sa sa ganda ng mga tanawin ba, sa ganda ng mga uniqueness ba nila. Diba? So, ayan. So, keep watching. Ayan. Before kami mag-travel ulit, na ilang oras na naman ito mamaya, malalaman. Kasi ang time ngayon is twelve thirty in afternoon na. So, let's go. Let's go guys. Thank you for watching.
여기 망했다, 야. 올해, 올해 형이 망했네.
Actually, ito yung pinaka-longest na tunnel in na amin nadaanan na thirty minutes bago ko makalusot sa kabila. Ayan. So, kinakat-cut ko lang siya. Ayan. So, grabe talaga yan. Pwede ka matulog. Hihihi. Keep watching.
Long tunnel. fifteen minutes.
잎새 따라가 옆했어요. 예쁜 꽃송이도 없고요. 그 지어주고
삼백 미터 앞에 커브 구간입니다.
오백 미터 앞 춘천 서천인 방면 좌회전입니다. 삼백 미터 앞 춘천 진입 방면
아이, 빨리 가, 이 병신아. 아, 씨발. 아.
잠시 후 두 시 방향 우회전입니다. 백 미터 앞에 시속 육십 킬로미터 박스형 과속 단속 구간입니다. 삼백 미터 앞에 급커브 구간입니다.
Yan, sa ganda ng kalikasan guys, hindi talaga ako makatulog. Talagang tutok na tutok ako eh, kasi sa ganda ng aura ng gubat nila ba. So ito pala yung dinaanan namin is parang ikot sa, ang way na to is parang naikot na namin yung bundok. Ayan. So ito yung mga tarp na nakalagay. Ayan, mga name. Baka may alam kayo na lugar dyan, nandyan kayo. So nadaanan namin yan lahat. Ayan. So sobrang ganda ng look ng mountains. Ayan. Kakaiba talaga kasi sloping siya, slide ba? Sloping yung mountain nila.
야, 비겨.
Unlike sa Pinas, dito kasi sobrang ganda tingnan.
치고.
Yan ang uniqueness. Ayan. And then may mga windmill sila, yan yung source ng kanila din ng source ng electricity.
시속 사십 과속 단속 구간입니다.
Marami dito. At uso rin dito yung tinatawag nilang solar panel. May isang bundok dito na halos is panel talaga eh, solar talaga eh. Yun ang mga source, kaya ma source ng electricity nila din. Kaya malinis yung air nila, not polluted ba. Yan, lalo na maraming kahoy, puno. That's it. So, hapon na talaga guys. Sobrang hapon ang dating namin dito. Ayan. So, time check na naman tayo. Ayan. It's two in afternoon. seven A M kami umalis ng bahay. Ayan. And so, parang malapit-lapit na tayo sa ating destination sa dulo ng South Korea, sa dagat. Kasi yung gusto namin, yung husband gusto niya manood ng, ng dagat ba. Ayan. Na, nalulula talaga ako sa ganda ng mountain guys. Ayan. Sa aura niya. Sa look ba. And then, wait. Ala, meron ako nakita doon na sobrang ganda ng, ng ano yan, ng bundok. Parang kwan siya, parang form siya na ano yan, na parang malapit na kami ata dito sa Seoraksan na ito. Oh, sa Seoraksan na nga. Ayan. Yan, sobrang ganda ng kwan na yan, oh. Ng, ano yung pag, parang yung aura ba, yung look ng, ng shape ng bundok ba. Ayan. Ito din, oh. Ayan. Ah, ito pala yung tatawag nila na, na Seoraksan. Malapit na to sa Seoraksan kasi yung kabila niya is uh, Seoraksan Mountain. Ayan. Sobrang ganda siya tingnan guys. Ayan, talagang napapakuan talaga. Wow ako ba. Ayan. Ito yung dinadayo din ng mga turista. Ayan. Ito yung mga one of the hottest spot, spot in South Korea. Ayan. So, ang iba nga dyan umaakyat dyan at magpa-picture. Ayan. So, diba?
윤대다.
예뻐요.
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 와우, 예뻐요.
Wow.
하이패스 차로 차로 오백 미터 앞에 시속 육십 킬로미터 구간 단속 종료 지점입니다.
Wow. Delphine, wow.
아니야.
Baka alam niyo tong lugar na to guys. Nandito na kami sa Sokcho. Sokcho na na place sa South Korea. Ayan. So, maraming mga destination dito. At dito kami din magstay sa pension na to. Ayan, ito yun siya guys. Kaso nga lang natatakot ako kasi ang taas. Ayan. Sa hagdanan yung taas ba? Pero yung sa loob, sobrang ganda talaga yung loob niyan. Ayan. Dito kami magsistay. Sobrang ganda naman ng environment. Kaso nga lang ako din natatakot pag mag-akyat kasi ang hagdanan niya sobrang taas. Alam mo naman ako, mat matakutin sa matataas. Ayan. So, kagandahan lang dito ng mga ng mga pension house is parang bahay talaga siya ba sa loob, and hindi tinipid talaga sa design at sa mga gamit. Ayan. So, sobrang ganda talaga ng accommodation dito sa South Korea guys. Unlike sa Pinas, ang mahal-mahal. Kulang pa sa gamit, diba? Sorry for the world. <laughs> Hihi. Tas ganda ng design ng pension kasi wooden siya. Gusto ko rin gayahin ito sa Pinas. Pag, ayan, magliligo kami next time, later on. Ayan, so dyan kami ligo ni baby. Kasi swimming kami dyan. Kasi wala ang, kala ko kasi doon kami sa dagat <laughs> mag-swim. Ang layo pa, my God. So dito na lang kami. Enjoy na lang dito. Ayan. So ganda ng stay namin for this weekend, for our family bonding din. So ganda ng pension house kasi kompleto na yung loob niya. Ayan. Tapos makaka-relax talaga dito guys. Dito kayo. So next time guys, visit din sa South Korea at dito kayo sa Sokcho. Dito kami sa Mafol na pension house. Sobrang saya ng anak ko guys. Kasi bagong aura, bagong view, bagong bahay. Hmm. Ayan.
문 닫아야지.
Yan guys, nandito kami. Na, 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 na,
네.
Uy! Yubo! Aray, makatakot. Afraid you be.
야, 이럴 때는 하지 말라고. 넘어지면 어떻게 하려고 그래?
Bo. Ay!
구간입니다. 초 관광수산시장 방향 우회전입니다. 이 차로를 이용하세요.
Ganda naman tong bulaklak na to, rose yun siya guys. Ayan, sobrang rose na vine ba. So, sobrang ganda naman yun. Ay.
Wow, toyo.
백 미터 앞에 미터 앞 목적지가 있습니다.
Sokcho Market, Sokcho Sikdang, Sijangan.
So, punta kami ngayon sa wet market at ito yung dinadayo ng mga turista guys sa Sokcho, South Korea.
Sokcho City.
Ayan, makita nyo may mga fresh na mga, mga seafoods.
The fresh, fresh fish.
Ayan, maraming displays na iba't ibang mga klaseng mga world class na food. Ayan, so mayroong pinipilahan din.
Mm.
Ayan, dumaan kami dito pala sana kami sa may dagat na to.
Wow.
Para ito yung sa Wind Gives Me Life a Tenderness na movie ba sa Netflix.
Bridge. We are here now, guys, in the sea.
Ayan, parang dito sila nag-shoot. Ayan, familiar sa akin to. Ayan, so let's go guys. Let's explore the Sokcho Wet Market.
The, the life thing shooting ng the life when gives you tender tenderness.
아이, 아니야, 씨발.
Ito sa, sa lugar na to guys, sa South Korea. Ayan. Naikot na namin yung buong Korea talaga, kahit noon pa man.
삼백 미터 앞에 사고
Ayan. Wala talaga akong makikita ang mga nakakalat na mga basura, kahit isang piraso, wala talaga. So, napapansin ko, disiplinado yung mga mamamayan. Ayan. So, nasa system nila ba? And then, sobrang linis talaga ng city. Kahit actually, nandito kami ngayon sa crowded na lugar sa Sokcho. Maraming mga nagdayo, iba't ibang tao. Pero walang basura, sobrang linis talaga guys, grabe. Kahit na ang hangin, walang pollution. Sobrang fresh pa din. Kahit nasa sentro na kami ng South Korea. Ayan. So, thank you for watching and keep watching my vlog.
Where are we? In Sokcho City. Yepo. Sokcho. Wow. Mm-hmm. Meron pa dito na Sea Cruise Hotel. Mm.
응. 엄청나. 어?
Yeah.
Maraming tao. Grabe na lula talaga kasi ganda. Parang city siya.
멀리 하네, 멀리 하고.
Let's explore Sokcho City, Sokcho, Korea.
Ayan, so ikot-ikot muna kami, tingin-tingin kung saan kami ma- magpunta bukas. Ayan guys. And kung saan maganda dito na talagang papicturan ba. So ikot-ikot muna, keep watching, and thank you for watching guys. Thank you and hope you subscribe to my channel and click the bell button.
백오십 미터 앞 우회전입니다.
내일은 오세요.
육백 미터 앞에 시속
Wow,
그래서.
육십 킬로미터.
꽃 이뻐요. Flower. Wow.